Magandang hapon po, ma'am. Buhat po nung nagkasakit po ako, ma'am, bigla po siya nagbago. Nung December po, naoperahan po ako sa, ano, sa baga po kasi nagkatubig. Ngayon po, bigla po siya nagbago.
Mm-hmm.
Pero kahit po nagkasakit po ako, hindi ko po siya inobligado. Ang nag-obligado po sa akin magpagamot, yung magulang ko po at mga kapatid ko. At saka mga anak ko po ang nagtulong-tulong. Nagbigay din po yung kapatid niya. At saka po yung binigay niya sa akin, yung pinagbentahan po ng kulong-kulong. Pero, ay opo, yung kung magkano po yung pinagbenta ng kulong-kulong.
May binigay siya sa'yo.
Ngayon po, pag tumatawag po ako sa kanya, gusto ko pong bumalik ng Cavite, kasi January po, okay na po ako. Ayaw po niya ako bumalik.
Dati po doon kayo nakatira sa Cavite.
Opo, sa Cavite po.
Nung nagkasakit kayo, umalis kayo.
Nasa Quezon Province po ako kasi pinauwi po niya ako.
Ah, so nung nagpa-opera kayo sa Quezon kayo nagpa-opera?
Opo, ma'am.
Okay.
Opo. Kasi sabi po niya, kailangan ko na po umuwi ng Quezon kasi hindi daw po siya nakakapagtrabaho ng maayos. Gusto daw po niya mag-focus. Ayaw daw po niya ng problema.
Hmm. Wala kayong anak ni Jomar?
Wala po kami. Wala po kasi ten months lang po kami nagsama. Buhat po nung umuwi ako galing ibang bansa po. Bali magkakilala po kami. Bali magti three years na po sana. Pero nagsama po kami, ten months lang po.
Okay. Ah, three years. So nung three years kayo magkakilala, kai- magkaibigan lang kayo noon?
Mag-on na po kami, ma'am.
Ah, pero nasa ibang bansa ka noon.
Opo.
Nung pag-uwi mo, ten months kayo nagsama.
Opo.
Tapos yun nga, iniwan ka nung, nung December.
Nung nagkasakit na po ako. Opo.
Anong gusto niyo pong maitulong namin sa inyo tungkol dito sa kay Jomar?
Nakikipaghiwalay po siya sa akin, ma'am. Okay na po sa akin. Tanggap ko na po.
Okay.
Yung akin po, bayaran po nila sa akin yung utang nila sa akin nung nagkomatos yung kapatid niya. Kasi yung pera pong yun, ma'am, ginastos po nila na hindi po pinaalam sa akin.
Okay.
Kasi yung perang po yung hawak niyang yun, that time, nasa one hundred thousand na pangkuha po namin ng bahay na pasalo na ninety-five K. Nagkataon po nung kinaumagahan po, na kukunin na po namin yung bahay, ginastos po niya.
Para dun sa kapatid niya, ninety-five thousand.
Opo.
So yung ninety-five thousand, hati kayo dun.
Sa akin po lahat po yun, ma'am.
Magandang hapon po, sir.
Yes, ma'am.
Base sa mga narinig nyo, yun po, merong utang daw po kayo sa kanya. Ah,
No, ma'am,
Kinakausap ko na po, ma'am.
uh, opo, sige po.
ma'am, noon, noon pa yan, ma'am. Kaso lang nung ganito na nangyari sa amin, sinisingilan niya na po ako.
Noon pa.
Sabi ko, kung may problema tayo, kasi ayaw ko na nga palakin yung gulo, tinatawagan ko siya, kinakausap ko siya, sabi ko, wag na natin palakin yung gulo. Kahit paano, pinagsamahan kami, ma'am.
Yung respeto ko, respeto ko sa kanya na ipapaya sa ta- tao, nandun pa rin. Pero siya wala kasi si- pinopos niya ako sa social media. Tapos nababasa ng mga kapatid ko. Tapos kung ano-ano, nata- bigla lang tatawag ng matro kapatid ko, ganito ba?
Wait lang po ha. Wait lang, Jomar. Nagpost ako kasi wala kang pangalan.
Oo.
Nakiusap ako sa'yo, nagmakaawa ako sa'yo na huwag mo akong bigyan ng stress habang nagpapagaling ako.
Wala.
Di ba nakiusap ako sa'yo?
Ang sinabi,
Sabi ko sa'yo, ayusin natin yung pagsasama natin dalawa.
ang sabi ko,
Huwag mo akong bigyan ng stress.
al-
Sobra-sobra na yung binibigay mo sa akin. Kasi tuwing, kum- tuwing tumatawag po ako sa kanya, ma'am, pag pumupunta ako ng Cavite, ang imig po sa kanya, ah, ang imig niya sa akin, dapat matagal mo nang sinasabi na pupunta ka rito.
alam mo, alam, wag mo,
Mm.
Maghahanap ako na mauupahan ko. Ibig sabihin po niya, ayaw niya ako makasama. Bakit yun ang lagi po niya sinasabi sa akin? Na wala ba akong dahilan na kasalanan po sa kanya?
ang,
Sir Jomar, ano po ba ang pinakarason? Bakit niyo daw po siya iniwan? Bakit daw po kayo hindi na lang bigla nagparamdam?
ma'am, ayaw ko kasi ma'am na nagsasama kami sa isang bubong na hindi kami nagkakauna na minsan nagsisigawan kami. Yung akin, nag-iwas ako sa iskandalo ma'am, iwas ako sa iskandalo. Yun na sa akin na nakaka sa,
Okay.
Ma'am, wait.
nagmamakaawa sa ma, nag-ano sa sa huwag ka naman sumigaw. Mag,
Ma'am, pagka, pagka may nakita ka po bang panty sa bag ng asawa mo at damit ng babae, wala ka pong karapatang magalit, ma'am. Halos ayaw po niya ipakita ang cellphone niya, ma'am. Lalapit lang po ako, ma'am.
Bakit naman?
Pero ma'am, hindi po sa'yo yung panty.
Gumaganyan na po siya kaagad. Tinatanong ko po siya, ma'am, kung kanino yung pante.
Sir, kanino... d-
Ang sabi po niya, napulot niya, nalaglag sa sampayan.
Huwag kang pupulot ng panty pag nahulog.
Kaya ang sabi po, ang sabi ko po sa kanya, ma'am, kung napulot mo sa sampayan, bakit hindi mo ibigay sa kapitbahay natin?
ay, alam mo ma'am, pinap
Bakit inilagay mo sa bag mo? Ang sabi po niya sa akin, hindi daw po niya alam yun. Impossible. Tapos sabi niya, baka daw binig- nilagay ng mga kasama niya.
Ma'am, sorry po. Ah. Gamit na po ba? Nung nakita niyo po?
Luma.
Laba po, bagong laba po. Kasi dalawang panty po at saka dalawang, isang pantulong ng babae. Ayaw po niya, tiklop po ako. Ma'am, bilang asawa, bilang kinakasama, kahit po sino, masasaktan po ba?
Kailan po nangyari ito, ma'am? Mga, mga nung...
Nito lang po, ma'am. Nung March, nung ano lang po, nung nakaraang buwan lang po. Diyan po ako nabinat, ma'am, kasi okay na po ako.
Sir, huwag kayong pupulot.
Diyan na po ako nabinat. Hindi na po ako makatulog, ma'am.
Pag may nahulog,
Hindi po ako masyadong makakain. Nagmakaawa po ako sa kanya, ma'am. Sabi ko sa kanya, huwag mo akong bigyan.
ma'am, relax lang tayo.
nagbanding kami ng anak ko, nag-swimming kami noon time na yon. Pero kasi hindi niya alam na nandito yung anak ko.
Sinungaling ka. Wala kang sinasabing banding ng anak mo. Wala po siyang sinabi na galing sa anak niya yan. Ang sabi po niya sa akin, nilagay po ng mga kasamahan niya na security guard na panloloko.
Yung panty dun sa bag.
Opo.
Okay.
So,
Isang malaki at isang maliit po yung pante. Doon sa nanay at siguro sa anak po niya, ma'am. Hindi po niya pinaalam sa akin, ma'am, na nandyan yung anak niya.
okay, sir.
Ginawan po niya na ako ng kwento sa mga kapitbahay namin. Ayaw po niya ipaalam na nandyan yung anak niya. Baka kung ano daw pong gawin ko sa anak niya. At baka daw po awayin ko yung ex niya. Ma'am, never ko pong ginawa yon. Alam ng Panginoon.
Alam mo, pina...
Nung nasa ibang bansa po ako, ma'am, nagbibigay ako sa anak niya. Binilhan ko ng cellphone ng anak niya. Pinadala ko sa kanya. Nagbibigay po ako ng pera tapos siya po sasabihin niya sa akin, ma'am, gaano po kasakit yun?
At ala, alam mo, alam ko hindi ka pa okay, ba't ayaw mo pa tumigil sa ganitong sitwasyon?
Ay, hindi.
Pal- hindi mo na kailangan pumunta dyan.
Alam mo, ikaw ang nag-umpi. Hindi, sinabihan kita. Kinausap na rin kita pero hindi ka nakikinig. Sabi ko, ayusin natin to. Parang awa mo na, sabi ko sa'yo.
Gina, ginausap kita, iblinak mo ako.
Ayusin natin.
Gusto niyo pa ba ayusin yung relasyon niyo o hindi na?
Hindi.
Hindi, ma'am, siguro sa ganitong point,
Okay, so pareho tayo, pareho kayo na hindi na.
Nga.
So ngayon na lang, para magka-move on na kayong dalawa, ang problema na nilalapit mo sa amin ay eh, yung pera na napahiram.
Tsaka po yung cellphone ko, tsaka yung relo po. Hindi po niya deserve yung pagmamahal na binigay ko.
Okay. Kung may binigay, bigay yun.
Opo.
Kung may inutang, utang yun.
Bigay. Opo. Opo.
Ngayon, paano natin malalaman kung alin yung binigay, alin yung inutang? Kasi syempre, kung binigay, hindi na po natin mababawi yun.
Ma'am, nagbibigay po ako sa kapatid niya tuwing nagkakasakit. Sarili ko po yun. Hindi, pera po yun doon sa unang komatos ng kapatid niya. Kasi mismo po sila ng kapatid niya ang nagdesisyon na gagalawin yung pera yun. Hindi po pinalam talaga yun. Ang sabi po niya sa akin yun, ma'am, utang.
Magkano yung ginalaw?
thirty-seven thousand pa.
thirty-seven thousand. Okay, doon muna. Sir, may ginalaw pong thirty-seven thousand doon sa pangbayad dapat ng bahay.
sabi, ang usap, ang, ang sige,
Ano po masasabi niyo tungkol doon lang sa thirty-seven thousand?
ah, ang ano naman, ma'am, nung time na yan, sabi ko, okay pa kami noon.
Okay po, go.
Sabi ko, huwag kang mag-alala pag ano, kung makaraos kami, makano lang, babalik namin. Ang sabi niya sa amin, wag na, hindi naman ako naniningil. Hindi naman ako naniningil. Pero ngayon, ganito na nangyari. Sabi ko nga sa anak niya, ate, kahit wala na ako mama, unti-unti ko iba, kung ano na ano, unti-unti ko ibalik sa inyo.
Hmm.
Kasi ayaw ko din na ganitong sitwasyon. Na pina, pinalaki niya, pinalaki. Ang dap- sabi ko, maayos dapat, dapat maayos pa.
Okay, sir.
Ay, hindi.
Sige po.
Pero ganito yung ginawa niya.
Hindi na po.
O dahil nga po hindi kayo maayos ngayon kasi ang sinasabi niya, gusto niyang makolekta ulit yung thirty-seven thousand na nagamit dapat para sa bahay, eh nagamit para sa dun sa kapatid niyo na thirty-seven thousand na sabi niyo naman eh willing kayong bayaran. So, ina-acknowledge po natin na yung thirty-seven thousand ay utang po, sir.
Sige, pero pag ito lang ano ko sa'yo, wag mo akong, wag mo akong madaliin na ibabalik sa'yo yung ganong kala kasi
Hindi pa.
Pa, ito po ang pag-uusapan natin, sir.
Ay, hindi pa.
Ah, thirty-seven thousand babayaran kung pwede nating pag-usapan kung ano, pag-aralan kung paanong kakayanan ni sir mabayaran yun ng buo.
Dalawang bigay pa. Dalawang bigay pa. Ma'am, dalawa po sila ng kapatid niya. Nag-desisyon po niyan.
Sige, ka- pagka po ano, andito po si
Maghati po sila ng kapatid niya.
Ang party list na masasandalan, A X I S.
Chairman King Motas. Magandang hapon po, sir.
Apo, good afternoon.
Opo. Kung pwede po sila lumapit sa opisina ninyo para makapag-negotiate kung paano po yung bayaran nitong thirty-seven thousand, sir.
Opo, pwede naman po. Open naman po lagi ang barangay natin para sa mga problema.
Tsaka yung cellphone po, ma'am. Ayaw po niya ibalik yung cellphone ko. Nasira daw po.
Binigay mo ba sa kanya yon?
Sabi niya babayaran niya, pero hindi po niya binayaran.
Okay. Pero yung thirty-seven thousand, ma'am, ayun na po ah.
Ah.
I- magpunta tayo kay Chairman King Motas. Pag-usapan po ninyo, sir. Sir Jomar, sama niyo po yung kapatid niyo.
Ma'am, ma'am, yung, ma'am, pwede
Pag-usapan niyo po yung thirty-seven thousand kung paano po pwedeng bayaran.
Pag nagharap po kayo kay Chairman Motas, um, ma'am, gawa po kayo ng listahan po ng mga dapat po nating, yes, opo, ma'am, lahat po, lahat po ng mga utang, no?
Inventory.
Sabi nga po ni Attorney Blessy, iba po yung bigay.
Opo.
So, lalo na kung may katibayan po kayo na ito po ay utang, ilagay niyo po lahat doon and yung, yung item and yung price po. And then, doon po tayo mag-uusap-usap sa office na po ni Chairman Motas.
Pupunta rin po doon sila Sir Jomar. Sir, dalhin niyo rin po yung resibo nung sinasabing pinagkagastusan para matulungan po kayo ni Chairman Motas mag-settle kung magkano ito.
Mm.
Kasi sa totoo lang, kung pupunta pa kayong korte, mapapahaba lang kwentuhan niyo, maaabala kayo. Pero kung kaya niyong pag-usapan to ng maayos, ma'am, mas maganda rin po sa kalooban ninyo kung makamove on kayo mula dito ng mabilis. Tingnan niyo kung anong halfway na pwede niyo ma- ma-meet na ma- maluwag naman sa dibdib ninyo na matanggap. At kung ano rin ang kaya, yun ang ano natin eh, ang goal natin eh, na ayaw nyo na rin sa kanya, di ba? Eh kung tuloy-tuloy kayo makikipagtalo sa kanya, mas madalas nyo siyang makikita.
Ma'am, hindi ko na po, ay, pwede ko po ba siyang kasuhan sa may binigay po niyang stress sa akin? Nagmakaawa na po ako sa kanya. Pero every, every tumatawag po siya sa akin, ayaw na kitang makasama, ang sama ng ugali mo. Lagi mo akong inaaway. Ma'am, hindi ko po siya inaaway. Every day. Alam po ng anak ko yan.
Mm.
Stress, depression na po. Alam po niya yan, ma'am. Nagtalo na po kami. Nag-agawan po kami ng barel. Nag-agawan po kami ng, ng kutsilyo, ma'am.
Um,
Depressed na depressed na po ako nun, ma'am. Hindi po ako makatulog. Hindi ako masyado maka- makakain. But blanco na po ang isip ko. Kaya sabi ko sa kanya, parang awa mo na. Huwag mo akong bigyan ng stress kasi minsan nabablanko ang isip ko. Minsan, hindi ko na alam yung ginagawa ko. Sinasaktan ko po yung sarili ko, ma'am.
yung kung merong ganun, yung nag-aanohan ng baril, syempre delikado kung si sir, um, security guard, meron siyang mga kasangkapan o weapon, ganyan, hindi rin maganda na nagagamit yun sa bahay. Dapat sa trabaho lang yun. Ngayon, kung may ganun po kayong tingin yung nagawa sa inyo, pwede po tayong magkaso ng V A U C.
Gusto ko po siyang kasuhan, ma'am, kasi sobra-sobra na yung depressed ginawa niya. Hindi po siya naawa sa akin, ma'am. Sabi ko, nagmakaawa ko. Parang awa mo na. Huwag mo akong bigyan ng depression. Huwag mo akong bigyan ng stress. Hindi ko na kaya. Nagpapagamot pa ako, ma'am. Hindi pa ako malakas.
Kung siya marunong at marunong na asawa, hindi po niya ang gagawin niya sa akin. Sobra-sobra na po ang binibigay niyang depress sa akin. Na tuwing tumatawag siya, ayaw na kitang makasama sa iisang bubong, ang sama ng ugali mo. Lagi mo akong inaaway.
Opo. Ma'am, meron po bang magagawa si sir para hindi niyo na siya sampahan? Hindi ko siya kinukonsente ha. Ang inaalam ko lang kung meron po ba kayong gustong mangyari.
Wala na po. Gusto ko po siya magdusa.
Gusto niyo po talaga.
Sobra-sobra na po yung sakit na ginawa niya. Sinungaling po siya.
Ngayon po, di, hindi, gusto niyo pa po ba makipag-negotiate sa kanya dun sa...
Hindi sa pera po, ibalik po niya sa akin. Pero gusto ko po siyang sampahan ng kaso. Gusto ko pong pagbayaran niya sa akin yung ano po, ma'am.
Mahihirapan po tayo.
Yung ginagawa niya sa akin. Kasi nagmakaawa na po ako next, last month lang po.
Hmm.
Opo, ma'am, opo, ma'am, ganito po. Hindi din po kasi natin mapipilit si Sir Jomar kung ayaw na po sa atin ng tao. Given na po yan, ma'am.
Ay, hindi.
Pero ma'am, ma'am, ang sa amin lang po, ma'am, kung mayroon pong tayong dapat singilin o dapat pong ah, makuha pa, yun po tayo, doon po tayo magfo-focus kasi hindi naman po kayo kasal, tama po.
Wala na po yun sa akin, ma'am. Opo, pero yung depression po, grabe po binigay niya.
Opo.
Ang ano ko lang, ma'am, it, advice lang bilang parang kung, kung kaibigan na advice at abogado na rin. Ah, uh, kung gusto natin makolekta, kasi kunwari yung kung gusto niyo makolekta muna yung pera, sana uh, gusto niyo muna mag-negotiate, is ma- dapat maayos lahat, kumbaga ganun. Pero kung ang atake talaga natin eh, karapatan niyo naman po talaga yon sa uh, kung violence against women and children. Kung talaga pong naapektuhan kayo yung karapatan niyo bilang babae na, na natamaan, karapatan po natin magdemanda at ipaglaban yung karapatan natin. Pero um, malabo na po sigurong baka makapag-negotiate si Sir Jomar tungkol dun sa pera pagka ganun po. So,
Okay lang po, hindi po niya maibalik yung pera.
ayun po.
Basta kasuhan ko po siya.
Okay, Sir Jomar, uh, may gusto ka pa bang sabihin kay Ma'am Rodaline?
Nge- Ma'am, ang ano ko sa kanya, ano lang talaga, yung parang sarado ng isip niya.
Hindi po.
Sabi ko, nagmamakaawa na ako, sabi ko, tinawagan na ako ng anak, tito, ano bang sa akin, tayo na lang po mag-uusap sa ano mga ganito kasi si mama ganito.
<laughs>
Ngayon, tuma- tinawagan niya si mama niya. Ngayon, pinagalitan niya anak niya. Tapos tinawagan ako ulit ng anak. Sabi ko, sabi ko, ate, wag mo na ano. Kaya sabi ko, medyo ano pang ano niya. Wag, hayaan niyo na lang kung anong gusto ng mama mo. Wala na tayong magagawa kung yan ang isip niya sa akin na. Parang ayaw niya ako patahimikin na ano. Kasi ganito, pinalala na, pinalala niya ako. Ma'am, sa totoo lang, hindi ako na ano na. Sabi ko maging maayos, space lang hiningi ko sa kanya.
Ah, maasistihan pa rin po namin kayo sa barangay para po kahit papano bago po kayo magsampa ng kaso, makapag-usap po kayo ng maayos, no, na wala pong emosyon, no, kalma po kayo parehas.
Opo.
O yun, ma'am, tama yun.
Opo. Opo.
Ganun.
Usually kaya naman merong sa barangay uh, para may time ka rin na, kasi minsan pagka mainit ang ulo, um, hindi tayo nakapag-isip na maayos kung ano yung pinakamagandang solusyon para sa sarili natin.
Sige pa.
Uh, ako, ma'am, ang concern ko lang talaga para sa inyo din yung health nyo. Kung kakagaling nyo lang sa, sa, sa surgery, tapos parang stress na stress kayo.
Gawa po niya, ma'am.
Ang pagkakaroon din po ng, ang pag-file lang din po ng kaso minsan mas nakaka-stress. Actually, ang pinaka gusto, gusto ko sanang maitulong sa inyo, makapag-move on kayo pareho eh.
Nag-move on na po ako, ma'am.
Na hindi kayo, wala na kayong stress.
Hindi ka pa nakapag-move on.
Hindi.
Pero yun po, um, kung yun po yung desisyon ninyo, wala naman po ako sa lugar ninyo para masabi na bali, wag nyo nang pansinin yung nangyari sa inyo. Kayo po nakaramdam nun talaga. Kung tingin nyo pong talagang na naapakan yung karapatan ninyo, karapatan nyo po talagang mag-file ng kaso.
Opo.
Sige po, ma'am. Salamat po at ah, sasamahan po namin kayo sa office po ni Kap Motas, ha?
Opo, thank you po.
Magandang hapon po.